Si Jesus ang nagpapalaya: Mananampalataya ka na ba? Subalit maraming struggle. Anong area ng buhay mo ang kapos ka? Nais mo ba ang kalayaan? Saan matatagpuan ang kalayaan? Sabi sa John eight thirty-six, "Kaya't kung kayo'y palayain ng anak, kayo'y magiging tunay na malaya." Na kay Kristo ang tunay na kalayaan. Sabi sa Romans eight two, "Sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na na kay Kristo Jesus ay nagpalaya sa atin mula sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan." Kaya't ang salita niya ay katotohanan, at kapag nalaman natin ang katotohanan ang nagpapalaya. Sabi sa John eight thirty-two, "At inyong malalaman ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo." Sa totoong nagtiwala at nagpasakop sa Panginoon, ang katotohanan, siya ay malaya na. Saan? Una, sa kasalanan. Sabi sa Romans six eighteen, "At pagkatapos na mapalaya kayo sa kasalanan ay naging mga alipin kayo sa paggawa ng matuwid." Kaya't isang totoong mananampalataya ay napalaya na. Pangalawa, sa sumpa. Galatians three thirteen, "Tinubos tayo ni Kristo mula sa sumpa ng kautusan nang siya'y naging sumpa para sa atin sapagkat nasusulat, sumpain ang bawat binibitay sa punong kahoy." Ang isang mananampalataya ay malaya na sa sumpa at pinagpala na. Pangatlo, sa lumang pagkatao, sabi sa Romans six six, nalalaman natin ang ating dating pagkatao ay kasama niya pinako sa krus upang ang katawang makasalanan ay mawala ng bisa at upang tayo hindi na mapaalipin pa sa kasalanan. Kaya't ang makasalanang dating pagkatao ay pinako na sa krus noong itiniwala mo ang buhay mo sa Panginoon. Pang-apat, sa kapangyarihan ng kadiliman, Colossians one thirteen, niligtas niya tayo sa kapangyarihan ng kadiliman at inilipat tayo sa kaharian ng kanyang minamahal na anak. Kaya't kung ikaw ay pumayag na sa Jesus, ang Panginoon, nagpasakop ka na sa Kanya, inalis ka na sa kapangyarihan ng kadiliman at ikay nasa ilalim ng Kanyang kapamahalaan. Panglima, sa sakit at karamdaman, First Peter two twenty-four, siya mismo ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa punong kahoy, upang tayo mamatay sa mga kasalanan at mabuhay sa katwiran. Dahil sa kanyang mga sugat ay gumaling kayo.
Kaya't ang Panginoon, siyang nagbayad ng ating kasalanan para tayo lumaya na sa kasalanan, lumakad sa katwiran, at para pagalingin anuman ang sakit at karamdaman. Pang-anim, sa kahirapan, Second Corinthians eight nine, "Sapagkat nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo, na bagamat siya'y mayaman, subalit alang-alang sa inyo ay naging dukha upang sa pamamagitan ng kanyang kadukhaan ay maging mayaman kayo." Kaya't ang isang totoong mananampalataya na nagpasakop sa Panginoon ay pinalaya na sa lahat ng area ng kanyang buhay dahil sa ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Kailangan ay alamin, tayuan at lakaran ang mga katotohanan na benepisyo ng ginawa ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo para sa isang nagtiwala sa Panginoong Hesukristo. Sabi sa James one twenty-five, "Ngunit ang tumitingis sa sakdal na kautusan, ang kautusan ng kalayaan at nanatili na hindi tagapakinig na malilimutin, kundi tagatupad na gumagawa, siya ay pagpapalain sa kanyang gawain." Kaya't ang isang mananampalataya, pinalaya na. Kailangan lang magpakatatag at huwag paalipin muli. Sabi sa Galatians five one, "Para sa kalayaan ay pinalaya tayo ni Kristo, kaya't magpakatatag kayo at huwag pasakop na muli sa pamatok ng pagkaalipin." Kaya't ang katotohanan nagpapalaya ay nasa salita ng Diyos at itinuturo nito na ang katotohanan nagpapalaya ay na kay Hesukristo. Sabi nga sa Ephesians four twenty-one, "Kung tunay na siya inyong narinig at tinuruan sa kanya kung papaanong katotohanan ay na kay Kristo." Kaya ano ang dapat gawin? Kung nais mo'y kalayaan, lumapit ka sa Panginoon, magtiwala ka ng buong puso, ipasakop mo ang iyong buhay at alamin ang kanyang salita, malalaman mo ang katotohanan at ang katotohanan ang nagpalaya na sa iyo. Kaya ang totoong nagtiwala sa Panginoon, nagpasakop sa Kanya, ay pinalaya na ng Panginoong Hesukristo ayon sa Kanyang salita. Sa kasalanan, sa sumpa, sa lumang pagkatao, sa kadiliman, sa sakit at karamdaman, sa kahirapan. Ang lahat ng ito ay gawa ng Panginoong Hesukristo sa krus ng Kalbaryo.